Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sabi niya ma'am, delivery niya ako. Pero off card ko din gagamitin.
Ah. <laughs> Nagbigay.
Ambag mo?
Oo. Ambag niya.
Steak pa lang natin, magkano na yun, ma'am, di ba?
Importante may ambag.
Bay akong ikaon, Martes naman. Lunes nang tayo'y magkakilala.
Martes.
Martes nang tayo'y magkakilala. <laughs> Akong ikaon na, bingo ah. There was a farmer have a dog. Bingo was his name, oh. E I E I O. <laughs> Ako, ako, oh, bravo.
Bravo naman.
Bravo. Naa. Ngi, wala ra ba? Lagay ko na. Beauty queen of only Athens, you will be Kapit na lang naman, wa jud bravo na dunggan. Ako magani. Uy, nahuman na. Yeah, bravo, bravo.
Nasa ulihan pala yung bravo.
Uh, napapogihan ka ba sa akin?
Mabait po kayo. Mabait po.
Napaka-safe ng sagot.
Hindi ko inisip na mawawala ka pa.
Hmm.
Hindi totoo yan.
Nakikinig sa usapan nila. <laughs> Mga dating marites to. Wala na. Hindi na nakakanta. <laughs> Natawa na sa kasama niya eh. Huh? Meatloaf tapos corned beef ang laman. <laughs>
Parang may naamoy ako hindi maganda.
I want problems always.
Grabe na. Cellphone. Ngayon. Hmm.
Parang may naamoy ako hindi
Bati na sila. Ganun lang pala eh. Masyado kasi. Ay, ka-late night.
Box. Ay, alam mo ba banda doon? Banda doon ako pinatay eh.
Bolang.
Tinakot. That one friend na sobrang focus makinig sa daldalan.
Lahat ng inaabot eh, no? Kinukuha niya. Ano ba yan?
Paniki?
Paniki dyan. Ah. Lakate. Bakit di yan paniki? Paniki nga.
Gagagala!
Papangasar. Laka.
Ginagawa mo.
Nangyari sa'yo ate. <laughs> Buti pa huwag ka na lang mag-drive. Ang bihira.
看鬼片了啊！
Hmm. <laughs> Tiniming niya pa talaga. Classmate mong tulog pa rin kahit nandyan na teacher mo. <laughs> Grabe naman. <laughs> At least pumasok pa rin eh, no? Kahit inaantok. Ah, okay lang yan. Matulog ka uli mamaya.
Iba na talaga ang panahon ngayon. Dati pagkakain, magdadasal muna. Ngayon, picture-picture muna bago kumain. Tapos kapag nagdasal, English pa. Kaya yung biyaya andun sa Amerika.
Sarap naman yan.
Nagti-TikTok yan, oh. Nagti-TikTok yan, oh.
Nakakabaliw ang TikTok daw.
Oh, oh, oh. Oh, nagti-TikTok yan. Opo. Oh.
Mo.
TikTok pa. Oh. Ayun cellphone niya, oh. Oh. Oh.
Delikado ito. Baka pagkamalang ka niyan.
Oh, di ba? Nakakabaliw ang pag-TikTok. Oh.
<laughs>
Oh, nakakabaliw ang TikTok.
Pasimple lang eh, no? Ah, blessing. <laughs> Ang bihira. <laughs> Hindi pa. Pang one time yun. Technique yun. Para may maiuwi siya. <laughs> Tapos pag napuno na yun, saka lang siya kakain. <laughs> Hmm. Yari.
One, two, three, go!
Huwag mong subukan.
Di man nabutong! Joke!
Suka pala.
Nak, nandyan ba yung nanay mo? Bakit po? Tungkol sana sa utang. Ay, wala po. Umalis po. Kanina pa. Ay, wala ba? Babayaran ko sana. Ay, bumalik na pala. Nay, may magbabayad ng utang!
Bilis naman kumuha.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo, oo, oo.
Hayop nga.
Nakikita.
Oo, malamang. Ano bulag?
Apat paa. Tatlo.
Uh, hindi, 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 hindi.
Lumalangoy.
Hindi, hindi.
Lumilipad.
Hindi.
Hayop yan.
Oo. Bakit? Apat balat ng ano, parang tao?
Isda.
Ah, hindi. Hindi nga nalangoy eh.